Itong rider na to kaganina ko pa inobserbahan to. Parang naliligaw ata to. Ah, lapitan nga natin to. Kuya, okay ka lang? May hinahanap ka ba?
Wala, sir eh.
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito.
Bakit po, sir?
May hinahanap ka wala?
Wala, sir.
May bu...
Naghintay pa ako ng booking, sir eh.
Ha?
Naghintay pa ako ng booking.
Wala kang booking ngayon?
Wala, sir eh. Pag dito sa area na to, sir, medyo pasulpot-sulpot.
Bibig... Bibigyan kita booking, okay lang?
Sir?
Bibigyan kita booking.
Sige, sir. Saan pa pupunta yan, sir?
<laughs> Pero hindi mo kilala.
Hindi, sir eh.
Okay, ayos.
Papunta saan, sir? Huwag lang mabigat, sir, ha? Ano ba yan? Drum ba yan, sir? O ano, sir?
Hindi, kaganina kasi, napansin kita doon. Parang naliligaw ka, sabi ko.
Hindi, sir. Naghintay rin po ako ng booking, sir eh.
Ah, wala kang booking? O, sige, bibigyan kita.
Wala po eh. Ah, sige, sir.
Taga saan ka pala, taga saan ka?
Taga dito lang ako, sir. Marilaque lang, sir. Diyan sa may likod po ng ano, ng Rusi.
Saan banda?
Diyan lang opo, sir.
Ah, taga dito ka lang? Mula rito papunta ron, mga magkano kaya sa bahay nyo?
Wala pang singkwenta yan, sir.
Wala pa singkwenta?
Oo.
Sige, may bibigyan ko sa'yo ah. Diyan ka lang ah.
Sige, sir. Ano ba yan, sir? Baka ano yan, sir, ha?
Ah. O yan.
Saan deliver na ito, sir?
Sa bahay mo. Hindi kasi naliligaw ka sabi ko, bibigyan kita booking. Sa'yo yan.
Hindi nga, hindi nga, sir.
Oo.
Sigurado kayo, sir? Uuwi na ako.
Oo, yun, ihatid mo muna.
Hindi nga, sir.
Oo nga. <laughs> Sige na.
Hindi kayo nagbibiro, sir?
Hindi, akala ko kasi hindi ka taga rito tapos naliligaw ka. Kasi pag walang booking yung rider, binibigyan ko lang ang booking.
Ganon, sir.
Ha?
Hindi na ako biyahe, sir. Uuwi na ako.
Hindi, ihatid mo muna to, tapos bumiyahe ka. Ha? Okay?
Sige, sigurado kayo, sir?
Oo nga.
Sakto, wala pa naman kami bigas.
<laughs> Sige, sige kuya.
Sige, sir. Salamat, sir. Ha? Sigurado kayo? Ako nagbibiro lang kayo, sir.
Akin na ako ayaw mo.
Ay, hindi. Kuku- bigay na to, eh. Ikukunin mo pa.
<laughs> Akala ko ayaw mo, sige na. Sa'yo na yan.
Oh, malaking ano na to, sir, eh.
Oo.
Oh, maraming salamat, sir, ha.
Paano, okay na ba yan?
Ay, sir, sobra-sobra.
Hindi, ibig sabihin, hindi pa malalaglag to?
Hindi yan, sir. Eh, safe na safe to. Bigas to, eh. <laughs>
Baka ano eh. O, sige na.
Ha?
Ihatid mo muna para baka mag-deliver ka pa.
Sige, sir. Salamat, sir, ha. Di. Ngayon pa lang lumalabay. Pumapasok, sir, eh. Oh. Yan, sir.
Huwag ka muna mag-accept.
Kaya nga, sir. Iuwi ko na to, eh. Kaysa mawala pa, sir.
Oo. <laughs> Sige na kuya.
Kaya, sir. Eh, bigas na to, sir. Salamat, sir, ha.
Sige na, sige na. Ayusin mo muna, baka malaglag.
Kaya nga, sir. Iya. Tatali ko na. Baka makawala pa, eh.
O, itali mo muna, tali mo muna.
May tali naman ako rito, sir.
Itali mo muna bago ako alis. Ah, hindi na makakawala yan.
Ay, talagang wala kang wala yan, sir, eh. Kahit makawala yan, hahabulin ko yan, sir.
<laughs>
Sigurado kayo, sir, ha?
Oo, para sa'yo yan kuya.
Ayun o, eh, bigas na! <laughs>